Mga idol, ang writer ug direktor sa drama nga nag-uluhan, ang luha sa along karaan ug ang baha paingon sa buntod, mudalit kaninyo sa makalingaw tang sugilanon. Cellphone. Karon nga henerasyon, high-tech na ang sitwasyon. Kung mangulitaw sa internet na lang og cellphone sa gwapang Pilipina, magustuhan nila ang mga maulawon, daghanang nag-asawa. Adunay cellphone di kamera, Bluetooth ug wifi pa. May palabas pa gyud sila, pampagana sa mata. Usa sa hinungdan, daghan ang gikasal ngadto sa simbahan ug aduna pod didto gidiretso na lang og taban. Cellphone, adunay cellphone binagurha pangtik sa asawa ug ang ekstra niyang usa pangtik sa ikaduha aron di mahibaw-an ang ilang mga tinaguan. Unya pastilan kay nahubog ka man, narungsin ka sa number one. Unya ikaw na nga tarungan, gihulaman lang sa kauban kay wala na kunoy mapagludan ug lagyo pa kuno kaayo ang tindahan. Cellphone. In this generation, very high situation, if you want someone you love, go to internet and your cell phone to the beautiful lady, Coca-Cola body, no other than the lady in the Philippine country. Katulad ni Lolo, isang estranghero, nag-internet siya sa magandang Pilipina. Ang sabi ng Pinay, hindi tayo bagay. Ako'y may nakaraan, may anak na sa kasalukuyan. Sumagot ang estranghero, baliwala ito. Ang nakaraan ay isang nakaraan. Sa akin lang naman ang ngayong kasalukuyan. This portion is brought to you by Variety Show Only. Ang kampiyon sa balak sa mga Sugbuanon. Mudalit kaninyo sa lain usab nga sugilanon. Watch this video and like for more video variety show.